Hindi siya masagi. Ala, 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 laki, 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 laki. Oh my God. Ay, laki, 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 laki niya. Tinulak siya ng maliit. Oh my God. Yan, nasagi nga siya ng konti. Pero konti lang. Ayun na, tinulak siya. Oh, laki. Bye-bye. Yan na, yan sila. Yan na. Ay, ayun, grabe. Kasi ang laki-laki nito. Tapos ito, oh my God. Ganito pala pag nag-ano ka ng barko. Ayan oh, ilalim. Tapos, ano. Hindi na lang talaga siya muntik na masagi. Tapos tinutulak siya nung maliit na ano. Oh my God. Diba? Oh, huminto talaga ako. Ay, ang barko namin, oh. Oh. Umikot na siya. Yun, nakaikot na siya. Kasi doon siya galing sa kabila. Tapos, dahil sa maliitong pantalan na ito, kailangan siyang iikot-ikot. Ipa-wave muna para umikot siya kasi maliit lang yung tubig eh. Yan, buti naman. Pero, buti hindi siya nasagi. Buti, galing ng, ano nito eh. Galing ng kapitan, ano, ng barko. Laki-laki kasi niyan. Tapos maliit lang itong pantalan na ito eh. Kaya, ano. Yan, bye-bye, Norway. Yan na sila, nagbabay na siya. Kaya, alis na yan. Ah, di ba? Ang laki. Ito naman, disturbo may nanawag eh, no?